Showbiz Roundup.
Nagpahayag ng kani-kanilang reaksyon sina Anne Curtis, Ellen Adarna at Carla Abellana kaugnay ng sunog na naganap sa Department of Public Works and Highways Office sa Quezon City noong October twenty-two, twenty twenty-five. Hindi naiwasang iugnay ng publiko ang insidente sa isinasagawang billion peso flood control investigation. Sa X o dating Twitter, nirepost ni Anne Curtis ang tweet ni Darren Espanto tungkol sa nasabing sunog, kung saan sinabi ng singer, ay wow, biglang nasunog. Dagdag naman ni Ann sa kanyang repost, wow, paano na kaya yon? Samantala, sa Instagram stories, nagbigay din ng puna sina Ellen Adarna at Carla Abellana. Biro ni Ellen, fuck, the design is very Pablo Escobar, na tila tumutukoy sa pagsunog bilang paraan ng pagtatago ng ebidensya. Samantala, nirepost naman ni Carla Abellana ang isang meme mula sa isang site na may nakasulat na absuelto na si A.